So, good day po sa inyo mga tol. Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Andito na naman po ang inyong lingkod, Buhay Driver Joe TV, at syempre para mag-share ng konting kaalaman tungkol sa motor. At kung mapapansin nyo po, tanggal na ang fairings ng aking motor dahil magpapalit po tayo ngayon ng throttle cable, dahil nung nakaraang video ay nag-share po ako ng mga remedyo kung paano mapapaandar at maiuwi ang inyong motor halimbawang maputol ang throttle cable ng inyong motor. So wag na nating patagalin to. Simulan na natin to. So let's go! So syempre, ang unang step po natin is tatanggalin po natin yung lumang kable na nasira dito sa ating motor. So hugutin po natin yan, tanggalin po muna natin yung cap ng ating piston sa ating mga karburador. And then tanggalin po natin yung pinaka cover o top cover ng ating throttle para makuha po natin o mahugot po natin yung kable ng ating throttle cable. So, at syempre, bago natin tanggalin yung kable, tanggalin po muna natin yung piston at spring at cover para ilipat sa bagong kable. So, pipihitin lang po natin yung spring na yan, tapos kukunin natin yung pinakadulo ng kable. May lock po yan na pinakadulo nito ay may bilog. So, yan, ganun lang po pagtanggal nito. Napakadali lang po. So then, tabi po natin yung piston, pati yung spring, pati yung cap para ilagay sa bagong kable. So bali ito na po yung ating ipapalit na spare. Bali, in-order ko po ito. So bahala na po kayo kung saan yung gusto mo order, kung sa Shopee o Lazada. So pang SYM bonus 110 po ito. And then, pagkatapos niyan, bubunutin po natin yung lumang kable and then isi-set up po natin yung bagong kable na ating binili para ikabit. So tignan po natin yung sukat ng kable na nating nabili dahil hindi po yan pwedeng pagka bumili kayo ay mas mahaba o mas maiksi kasi magkakaroon po ng problema dun sa pihitan po ng ating throttle. So ang gagawin po natin, ipoposition po muna natin yung ating bagong cable. Mauuna po yung pinakadulo. So then, ilagay na po natin yung pinakadulo sa ibabaw ng ating throttle. May lock po yan, may pinakadulo. Yung dulo po ng cable nan may pinakabilog. So, yun po yung magsisilbing lock. So, ikabit po natin sa pinakapuno po ng throttle. And then, ilagay po din po natin yung pinaka-cuff ng ating throttle grip.
So then, balik na po natin yung sa may pinakapulo ng throttle sa may parte ng piston sa may karburador. So balik din po natin yung rubber boot dahil para maiwasan po yung pagpasok ng tubig dito sa loob ng ating karburador. And then pag na-set up na po, balik na po natin sa pinakaibabaw po ng ating karburador yung pinaka-piston at screen at cover cap ng ating throttle. Siguraduhin po natin nakabaon po yung piston. Meron naman po yung guide. Pagka hindi po nakatutok yan sa may guide, hindi po yan babaon o papasok. So, pihitin nyo lang po ng pakaliwa o pakanan. Pagka pumasok po yan, sigurado po yan, babaon po yan para po mailak po natin ng husto yung pinaka-cover po. So ayan, kung makikita po natin dito sa may grip, may kusa na po siyang bumabalik. Ayan, automatic na po siyang bumabalik dahil po maganda po yung pagkakapasok po natin ng piston at saka spring. So start na po natin. So ayan mga tol, all goods na. Sana sa pamamagitan ng video ko ay nagkaroon kayo ng guide kung paano magpalit ng throttle cable ng sarili niyo pong motor. So hanggang dito na lang po ang aking video at muli, humihingi po ako ng konting suporta at kung nagustuhan niyo po ang aking video, paki-like and comment at pa-subscribe naman po at pakipindot na rin po ng bell button para updated kayo sa aking mga video na aking gagawin. So, mabuhay po tayong lahat and God bless you all.